So yun po guys, no?
Sir.
Papasok po tayo sa area kung saan po doon po natin nakikita po yung isang kubo guys na
Ay, utak mo, walang utak lang.
may nakatira na isang aswang po guys, no? At yun, nakita naman niyo naman po yung previous video namin dito na may isang bata na kinatay po ng aswang guys, kinain po yung ano na bituka. Pero yun ang bata guys, nandun na po sa kanyang mga magulang po guys, no? Dinala na po namin doon.
Kailangan mahuli namin yung kinatay sa bata, no?
At yun, siguro yung
Mapagbigyan po namin ng
kumilos na rin po yung mga tanod po natin sa paghahanap po sa aswang at saka yung mga pulis po guys, no?
kaya kailangan
Baka mahuli po nila.
namin.
Pero sa ngayon, wala po sila ngayon dito.
Dala ko
Andun po sila sa ibang lugar kasi meron na naman po daw inatake ng aswang kagabi, kaya pinuntahan po nila doon, baka yun, isang aswang lang po yun. At kung wala dito, siguro yung aswang na matake doon, siya pa rin yung matake doon, no, guys.
Tara bro, ingat lang tayo bro ha. Yan dyan yung mga ano namin, sasakyan namin.
So nagdala na po kami ng ano ngayon?
Oh, may
Kulambo. Ito.
ano namin, itrap namin kung makita namin.
Kulambo guys, para hindi tayo mahirapan paghuli ng aswang, no? Kung makita mo po natin, kasi kailangan na po mahuli po yan kasi hindi na tayo papayag na may iba pa po mabiktima yung aswang na yan.
Oh, kawawa yung bata ba?
Oo.
Okay, maganda na kami. May baril, may ano, may kulambo. Yung itak, di kami nalagay ng itak. Kaya pero nyo guys na hintay kami yung hindi namin.
Kuha namin yung isang aswang po ng Ano po, dala mo yung atong anong
Yung atong kulambo bro, na bro.
kuha ng aswang.
Oh.
Sakali na makakita siya sa aming buhay.
Malapit na po tayo sa isang kubo guys. Kaya hindi na po tayo kailangan na po tayo siyempre mag-iingat. At siyempre, huli dong kilos guys, no?
So, i-ready ko muna yung
Para hindi po tayo maunahan ng aswang.
gamit ko.
Kaya, oo, ano tayo guys. Diyan sa mga guys, diyan na po yung ano, kubo. Diyan sa unahan. Bro, tayo magkalukar bro. Huwag ka maingay, malapit na po tayo.
Mamatyag muna tayo dito.
Parang tahimik ang lugar bro. Parang walang tao. Baka, bro.
Kubo yan. Ayun ang kubo.
Baka ngayon maaga pa naman.
Oo.
Baka tulog pa yung aswang.
Kung mayroon dyan sa loob.
O kung nandyan sa loob, baka tulog pa. Maaga pa naman.
Oo.
Kasi yung aswang, gabihin kumikilos, di ba?
Baka natulog.
Baka natutulog.
So ang gawin natin ngayon, magmasid tayo sa paligid ng, sa labas ng kubo ngayon, no?
Oo. Oo, magmamasid tayo.
Dandahan lang tayo lalapit.
Oo. Kailangan mas una tayo makakita sa kanya para makapagplano po tayo ng maigi.
Yan guys. Yan guys, oh, napakagandang plano ni Duga the Explorer, no?
Oo.
Nakita sa ngayon, nakita na namin yung kubo. Pero magmasid muna kami sa labas. Baka andun sa loob yung aswang na nagpahinga, natulog. Baka lang. Baka andun sa loob.
Tara.
Dandahan tayo.
Sige.
Huwag na tayo magkumpiyansa.
Uy, may usok bro. May usok oh.
May usok, may usok na. May usok na guys.
So guys, may usok po nakikita kami. Kami dito guys.
Ay, meron.
Sa isang kubo guys oh. Side.
Nandun sa loob.
May usok guys.
So, kailangan mag-ingat tayo.
So halatang may tao siguro dyan guys.
Doble ingat tayo ngayon. Baka andun sa loob.
Kasi may usok.
Yan guys, ano kami talaga sa Puntahan namin yung kubo. Lapitan namin.
Creepy, creepy. Ingat ka dyan, creepy. May usok dyan. Ah, may usok, creepy, sa may kubo. Saan ba guys? May usok. So ayan po. May usok. Para may iniihaw po sila dito.
Ginawa namin ito.
Iwan na muna natin. Iwan na muna natin. Titignan muna natin. Hanggang sa likod. Yung kulambo, kulambo. Kulambo. Oo, natutulog siya. So guys, natutulog po yung so guys sa loob. Kaya, kailangan
Tara, ko pupunta sa Gulatin ko siya.
sa likod ka. Oo, sa likod ka.
Tapos dyan, sa pintuan kayo.
Hinaan mo boses mo.
Sa pintuan kayo.
Oo. Nakabang kami sa pintuan. Tapos pag kulambo dun sa likod, pababa yan. Lalabas na. Paglabas niya, huli siya ng kulambo natin. Sige. Sige. Hindi pagising. Dahan, dahan.
Huli na. Huli na, huli na. Sa wakas. Huli na guys. Huli na. Ay, thanks God, nahuli. Sa wakas. Tara, tara, tara.
Yung unas, yung unas.
Oh, tara. Yan, sunugin namin guys. Sunugin natin bro.
Oh, susunodin natin.
Tara, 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 sunugin natin. Sunugin natin. Sa wakas, nahuli guys.
Sige guys, nakuha na po namin yung aswang po dito sa kubo. Kaya kailangan siguro susunugin po natin guys.
Sunugin namin ito guys. Ah, umiiyak ka pa ah. Marami ka na saktang tao. Madali. Sunog ka ngayon. Ito yung gasolina guys oh. Ang kinuha ko sa motor namin. Bro. Yan lang muna yung gasolina. Sige, tiro pa. Sunugin natin yan. Eh, sa wakas. Huli ka. Punta ka sa impyerno ngayon, hayop ka. Marami ka nang nadali.
Sige bro.
Sige. Ingapoy ka ngayon.
Yan.
Ang lakas ng kapangyarihan niya, oh.
Ano bro? Hindi talaga.
Hanap ako ng ano dito.
Wala talaga bro. Ano kaya inigamit na dito?
Okay. Patayin natin yan ngayon. Atong bali ang liog na. Wala naman tong ano. Sunog niya.
Siguro ba titi? Ito na magliyab to.
Nasunog yan dyan banda. Dito bro, barang pa. Diyan banda oh.
Bahay lang bro.
Ano yan? Kasi na yan? Yan.
Sige ka bro. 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 Wala. Tapos pa sa gasolina natin.
Yan, malapit na.
Bahay ng gasolina ito.
Bakit hindi siya umapoy masyado, no?
Wala. Parang may...
Parang mayroong tumulong sa kanya.
Oo nga.
Okay na yan. Yan, maliyab na. Yan.
Okay.
Oh, ay, kumpiyansa ko makalikupan.
Silipin natin ngayon sa lalim.
Okay. Sunog ka ngayon.
Sunog ka ngayon.
Goodbye Philippines na.
Tama na yan bro. Baka pumutok na yan.
Ha?
Putok na yan. May gasolina yan eh.
Sa wakas, na ano guys, na umapoy na rin.
Bro, yung ano bro, yung
Siyempre na.
Sunog ka ngayon, aswang ka!
Yun. Yan, umapoy na guys, oh. Marami ka pa mapresyo pag di ka namin patayin. Grabing amoy ng basta tao masunog na masama, oh, grabing amoy.
Yan, grabing apoy na.
Yan. Nagliliyab na.
Uy! Gumalaw, gumalaw oh. Yan, naramdaman niya ang init ba? Yan, gumalaw, gumalaw.
Patay, litsong ka na aswang ka.
Sige. Litsong aswang ka ngayon. Hindi ka litsong baboy. Yan, gumalaw oh. Ramdam niya ang init oh. Yan, buti yan sa'yo.
Yan. Litsong ka ngayon.
Yan, grabing galaw oh. Oh, oh.
Ah, naiinitan yan bro.
Oh, initan yan.
Mm.
Ta. Oh. Oh, sila. Pakinggan yung boses kaya nakakakilabot oh.
Yan o.
Yan, ramdam niya yung init guys. Buti yan sa'yo, oh. Gumalaw oh. Oh. Sige.
Lah, ayan, ayan.
Yan, gumalaw guys oh. Tsaka yung boses niya.
Lah, lah. Ito tumayo bro.
Ha?
Ito tumayo, ayan. Tumayo, parang tumayo bro.
Yan, sunog.
Grabing kapangyarihan niya guys. Oh, tingnan niyo guys ha.
Lah, lumulutang bro. Ayan.
Ha?
Lumulutang yung tao.
Parang espiritu niya, ano?
Parang tao. Oh.
Baka mabuhay pa yan, ha? Hindi na.
Wala, patay na yan.
Yan, yan, yan. Ay, parang ano niya, parang last na ano niya.
Oo.
Last na concentrate niya ba? Oo, oh, da. Tagam, oh. Sabi sa amin guys, tagam. Lapitan natin yan pag humina niyang apoy. No, maya maya saglit.
Oh, tinitingnan natin.
Ang amoy bro, grabe, ang baho, ang baho.
Oo.
Grabe kasi ang baho. Grabe. Mapanghi ang amoy.
Ah. Yan. Ah. Baho, baho talaga ng aswang bro.
Ta. Grabe ang amoy oh.
Sunog, pati kaluluwa.
Sunog, grabe.
Yan, yan ang bagay sa'yo.
Grabe lakas ng kapangyarihan niya kasi gumalaw pa siya kahit napakainit. Ramdam niya yung init ba? Apoy. Baho. Yan, tagumpay tayo bro.
Ilayin mo, ilayin mo yan.
Hmm?
Grabe ang amoy ay. Yan yung damit. Ay, damit niya oh. Yung damit guys oh, yung itim guys oh. Da, goodbye ka. Sana hindi ka na mabuhay, sana hindi na ito mabuhay ulit.
Sana pupunta ka na ng impyerno. <clears throat> Yan, maliit pa lang na impyerno ang sumulong sa'yo.
Oo nga bro.
Ngayon,
Bro, congrats bro, congrats bro. Apir bro. Good job, good job. Thanks God, thanks God.
good job tayo ngayon.
Oh, thanks God na ano. Ayan yung suot niya guys oh.
Yan, accomplish yan.
Yan pala oh. Yan, yan, yan oh. Grabe. Yan yung suot no, yan.
Oh.
Yang ginalaw ni ano oh. Creepy.
Ito, sunog lahat. Ah, abo siya.
Ta, silipin.
Naging abo.
Naging abo. Silipin natin dito. Ta. Mission accomplished. Ta. Di. So sa lahat ng mga comments dyan na hindi namin ito nangyari na. Maraming salamat na nagtagumpay kaming tatlo.
So, naging sinakumpas naman kami ngayon.
Tagumpay kami tatlo ni DUGA the Explorer, Creepy Hunter. Guys, pag-support ng mga channel namin ha, Creepy Hunter, DUGA the Explorer, Duga the Explorer, at siyempre, yan, my channel, Hiwaga at Misteryo.
So yun bro.
So grabe, good job bro.
Guys.
Tatlo lang tayo, apero bro, apero bro.
Oh. Yeah.
Tatlo lang tayo bro.
Bro. Yun. Mission accomplished.
Tatlo lang tayo bro. Nagtagumpay sa awa ng Diyos no.
So, patayin na po natin yung ano guys no. So ano po.
Grabe ang baho. Yan, maraming salamat ha. Guys, oh. Kita nyo may pag-support ng mga channel namin ha. Kami ko.
Ala.
Uy, ano yun bro? Moses?
Ala.
Ha?
May tumatawa bro. Saan yun?
Ha? Parang kaluluwa niya ba? Saan yun?
Ala, alam bro.
Ha?
Bakit buhay yan?
Ha?
Buhay yun.
Uy, uy, uy. Sino yan? Sino yan?
Yan bro, sinunod natin.
Kaluluwa?
Bro. Buhay bro. Buhay.
Buhay. Anong gawin natin?
Barilin mo bro, barilin mo.
Hindi na dapat
Barilin ko.
Sige daw.
hindi natin habulin yan. May nabuhay bro, nabuhay bro.
Subukan mo. Sige, sige, lapitan mo. Lapitan mo doon. Parang wala bro, bro.
Parang hindi tumalab bro.
Parang walang nangyari bro. Hindi mo siguro tamaan bro.
Hindi. Lagi kinawan ka.
Na.
Tinawanan ka bro.
Tinawanan ka pa bro.
Anong gawin natin bro?
Barilin mo pa bro, barilin mo pa. Sige.
Sabi niya yung apoy kanina, nabuhay pa.
Ah, parang wala talaga bro. Habulin mo, habulin mo.
Ang asin.
Habulin mo. Yung asin.
Ang asin, bro.
Ki.
Ang asin bro.
Napakalalim ng ilog, bro. Pero parang lumilitaw siya, bro.
Ito. Parang lumulutang lang po sa tubig oh.
Lumulutang lang, oh.
Naglalakad lang sa tubig bro. Sige, habulin mo. Gi, yung asin.
Grabe, guys.
Yan po, inahabol lang po ng creepy.
Wala.
Paputulin po natin ito. Abot mo. Sige bro.
Yung asin, bro. Saan yun? Saan yun?
Saan? Ha?
Grabe yung bit. Napakalalim yan. Pero bakit parang lumulutang siya?
Bro!
Okay, biglang nawala. Saan?
Para lumulutang bro.
Saan nagpunta?
Ano?
Wala na guys.
Napakainit ng apoy.
Akala ko bro, mission accomplished na tayo bro.
Ha?
Buhay. Buhay pa.
Wala, oh. Ah, hindi natin tatantanan yan. Hanap tayo ng paki-comments lang guys ha, kung anong diskarte para namin kasi parang ang espiritu niya, oh.
Lumulutang sa tubig bro.
Oh, pero ang katawan niya patay na. Espiritu yun.
Siguro.
Sana hindi na yung makapag wisyo ng iba, no?
Yun pala yung espiritu ng aswang bro.
Yun pala, grabe nakakatakot, no?
Oo, sa tubig dadaan.
Ang lalim niya, no? Pero lumulutang ba?
Mm.
Paki-comments guys ha, kung anong gagawin namin guys kasi espiritu na lang yun guys. Kasi yung katawan,
Wala na, sunog na yan. Sunog yung katawan. Ang espiritu lumulutang sa tubig.